Nasa labing tatlong L G U sa Cebu ang nagdeklara na walang pasok sa mga pampublikong paaralan dahil sa nararanasang masamang panahon. Isang menor de edad naman ang matagumpay na nasagip matapos maanod sa rumaragasang ilog. Si Jesse Atienza ng P T V Cebu sa detalye.
Nakunan pa ng video ng isang pasahero kung paano inalog ng malalaking alon ang kanilang sinasakyang fast craft vessel na naglayag mula sa Bohol papuntang Dumaguete City linggo ng umaga. Maririnig pa sa video na napahiyaw pa ang ilan sa mga sakay habang nakahawak sa upuan. Dahilan para magkansela ng mga biyahe ng barko ang Cebu Port Authority na nagresulta sa pagka-stranded ng nasa apat na raang mga pasahero sa Angasil Port na tatawid sana papuntang Olango Island. Agad namang binisita ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan ang mga pasahero at kinamusta ang kanilang sitwasyon. Rumesponde din ang disaster team ng L G U para ma-check ang mga pasahero, lalo na ang mga senior citizens. Nagdeklara naman ng cancellation of classes kahapon para sa mga pampublikong paaralan ang nasa labintatlong L G U sa lalawigan ng Cebu, kabilang na ang Mandaue City, Lapu-Lapu City at Cebu City.
The Disaster Office of the City of Cebu has recommended to me the suspension of classes due to heavy rainfall and strong winds of up to sixty kilometers per hour.
Mayat maya naman ang pagbuhos ng panakanakang ulan sa Metro Cebu. Pinayagan na rin ang muling paglawig ng mga barko na una nang kinansela noong linggo. Kaya naman wala nang pila sa mga ticketing booth sa labas ng Cebu Port Authority Terminal one. Sinadya namang agahan ni Nanay Ami ang pagbili ng tiket papuntang Ozamiz. Ayaw niyang maabutan ng traffic dahil sa mayat mayang pag-ulan.
Ay, ang traffic din ang ulan. Mao akong likayan kay lisod na, tiguang na ta, mabasa na.
At kahit na bumubuti rin ang panahon sa ilang bahagi ng Cebu, nakaantabay pa rin ang mga disaster at response team ng mga L G U. Masiguro lang na agad na matutugunan ang mga sakuna na posibleng mangyari at nang maiwasan ang pagkalagas ng buhay. Samantala, isang lalaking minor de edad ang matagumpay na nasagip ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection at Disaster Team
Ayaw yung buhi. Ayaw yung buhi.
matapos na maanod ng malakas na daloy ng tubig sa isang ilog sa Toledo City, Lunes ng hapon. Paalala ng otoridad, iwasan ang pagligo sa dagat o sa mga ilog, lalo na kung kasagsagan ng masamang panahon. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.